Magandang umaga mga kalayas, magandang buhay. Meron ako nanalamin. Aming banyo. Ayan, nanalamin ako. Ano, kaya siya na kayo sa aking banyo, makalat siya, marami nakasampay. Ano. Nakita ko para makapal. Makapal na. Oo. Medyo makapal-kapal na nga siya. May pa yan, ay. Magpagupit sa asawa. Asawa ko nagugupit sa akin. Ah, asawa ko. Okay. May pwede mag magpapagupit sa asawa ko. Tara. Asawa, gupitan mo nga ako. Asawa.
Bale.
Gupitan ako ng asawa ko. Ayan. Papagupit ako sa asawa ko. Ayan, asawa ko. Okay. Game! Yun! Magandang buhay mga kalayas. Ipe-flex ko lang sa inyo yung luto ng aking anak. Oh. Ayan. Luto na to ng anak ko. Sweet and sour. Ayan. Tapos may sinaing na rin siya. Maasahan ko na yung aking anak. Ko na yung aking anak sa pagluluto.
Bunso kong anak, sixteen years old. Nakakaluto na siya ng ulam. Ayan, flex ko lang. Nakaka-proud lang. Yan ang isang bagay na kaya ako ay gumagawa ng content ng mga pagluluto dahil para sa aking mga anak kung gusto magluto, titingnan lang sa aking YouTube sa YouTube channel ko yung mga luto at yun, gagayahin lang at magagawa na. At yun ang kinalabasan. Hindi ko lang na-flex yung nakaraang araw yung pansit. Nagluto na rin siya ng pansit habhab. Talagang quality. Hanggang dito na lang. Adios! Kain tayo mga kalayas. Tikman natin ang luto ng aking anak. Ayan, sweet and sour version ng aking anak yan. Ayan ha. First time ha. First time natin titikman. Ayan. Sige, manood lang doon sa aking in-upload at yun na yun. Ayan. Yan ang advantage pag ikaw ay gumagawa ng video at may gusto kang turuan, ipakita, sabihin may manood lang ng video mo at yun na yun. Di ba ga? Kakain muna tayo. Kakain tayo, kakain. Titikman natin ang luto ng aking anak. Okay, moment of truth tayo. Titikman natin ang luto ng aking anak. Ayan. Tikman natin. Yan, walang tumatitikman. Ay, nagtalabsik pa sa aking damit. Ano, lalaban na rin naman yan. Hindi ko ito tinikman kanina. Yun lang. Pwede. Ayos. Ayos. Walang halong kaplastikan to. Talagang iba talaga pag may gagayahan. Siyempre, magagaya ng maayos. Pag nagaya ng maayos, yun ang kakalabas ng lasa. Diba? Ibig sabihin, yung anak ko nakakaintindi. Sweet and sour to ng aking anak. Hmm. Hmm.
Mm. Sarap si Kano. Mm-hmm. Ayos, sarap.
Sarap, ang luto ng anak ko.